Reference number lang. Sana nakatulong itong video at pakishare na rin po para maging aware sila sa mga ganitong modus at maiwasan. 5:55, nagpa-cash in, tapos pagkaalis, ayun, bigla nang nahack. Bigla nang kukuhain lahat ng laman ng GCash mo nang wala pang isang minuto. Kung ayaw mong mangyari sa'yo to at maubos lahat ng laman ng GCash mo, panoorin mo to hanggang dulo at maiwasan mo ang ganitong modus. Yung may mga tindahan or mini grocery na merong GCash, cash in, cash out, yun po ang pinaka-target nila. Unang gagawin yan, may isang tao na magpapa-cash in yan sa iyo para malaman o makuha nila kung ano yung GCash number na gamit mo sa pag-cash in, cash out sa iyong tindahan. May mga kasabwat yan. May unang lalaki na pupunta sa iyo para magpa-cash in. Itong unang lalaki nagpa-cash in yan, 1,000. Pero sinabi ng tagabantay namin ay wala daw siyang barya. Kaya umalis muna siya. Ayan, kita sa CCTV na mag-isa lang siya at wala siyang kasama. After ilang minuto bumalik siya at ayan, kasama na niya yung kasabwat niyang nakaitim. Kunwari hindi pa sila magkakilala dyan. Nung pumasok na itong lalaki na ito, meron na siyang dalang barya para sa pag-cash in niya. At dito na nagsimula ang transaksyon. Nagpa-cash in siya halagang 200, tapos magre-request yan sa'yo na kung pwede picturean as proof. Doon na nila malalaman kung ano yung GCash number na ginagamit mo sa pag-cash in at cash out. Ganito siya. Sa taas, ayun yung number na ginamit mo pang GCash. Tapos sa baba, ayun naman yung number niyan na pinagpasahan mo ng GCash. Dito pa lang, nakita na niya kung ano yung GCash number mo. At ayan, habang nagtatransact dyan, ay itong lalaki. Itong kasabwat niyang isang lalaki na kulay itim ay kunwaring maglalakad pa. Tapos, magtatanong pa yan dyan kung nasan daw yung cash in. O, di ba ang galing? Kunwari baguhan lang siya at wala siyang alam. Nung pumunta nga siya sa tindahan, hindi nga siya kagad pumasok. Siguro, tinitimbrehan na niya yung kasamahan niya. Yan, gumilid na muna siya. Tapos, mamaya-maya, lumabas na rin yung kasamahan niya. Okay, ayan, kita niyo kung paano niya habulin ang kasamahan niya. Pansin niyo na pareho silang nakatingin sa cellphone. Nag-uusap na yan through cellphone. Ayan, fast forward na natin. Siya na dapat papasok pero may tao pa kasi. Sinaktuhan niya na umalis muna yung tao bago siya pumasok. Kaya dito na magsisimula yung kanilang modus. Yung nagpa-cash in na at pipicturan na. Nagtataka na yung tagabantay namin. Ang tagal mag-picture. Yung pala, may inaantay na siyang OTP na magsisend dun sa GCash number mo. At pag nalaman na niya yung OTP, matik na yon na lahat ng laman ng GCash mo ay kukuhain na nila. Paano yon? Nung unang pumasok na customer na nagpa-cash in at pinicturan na yung details, alam na niya yung GCash number mo. Nung lumabas na yan, papasok na siya sa online payment gamit ang GCash number mo. Papasok naman ang isang kasama niya para mag-cash in din. Kapag pipicture na niya at mag-send na ng OTP, isasama niya sa pag-picture yung nag-pop up ng message mo na nag-send ng OTP ang GCash. Kaya neto, yung unang customer, nakaabang na yan sa online payment mo. Ngayon, yung pangalawang customer, magpapa-cash in sa'yo. So, pupunta ka sa Express Send, tapos i-type mo kung ano yung number niya. So, ayan, nag-type ka na ng number niya.
Tapos, pagka-type mo na ng number niya, ilalagay mo lang kung magkano yung amount na pinapakash in niya. And ayan, any amount. Siyempre, pag napagpasa na kayo ng amount, magre-request sa'yo na kung pwede picturean. Pero bago niya picturean, titimbrehan na niya yung kasamahan na niya, na i-link na niya para mag-send na agad ang OTP. Ito ng ganyan, nag-pop up. Isasakto niya na pag nag-pop up na, nag-send na ng GCash ng OTP, pipicturean na niya yan. At ayan, nakuha na niya ang yung OTP nang hindi mo namamalayan. After niya mapicturean, ipapasa niya yan agad sa kasamahan niya para ma-input agad ng OTP sa online payment na ginawa ng kanyang kasamahan. Wala pang isang minuto, lahat ng laman mo sa GCash mo ay nakuha na. Magugulat ka na lang sa transaction history mo na may online payment ka na ng TWEC Inc. kahit wala ka namang ginawa. So, mag-iingat tayo sa mga ganitong modus, lalo na dito sa dalawang lalaki na ito. Kaya mas mabuti na yung mga messenger nyo, message nyo, i-do not allow nyo na po sa notification. At mas maganda na kapag gusto nilang picture, mas maganda kayo na yung magpipicture para sure na yung kukuhaan nilang picture, yun lang talaga yung details. Or kaya, ibigay nyo na lang kung ano yung reference number lang. Sana nakatulong itong video at pakishare na rin po para maging aware sila sa mga ganitong modus at maiwasan.